Siyempre, simulan na natin ang ating programa patungkol naman sa usaping pangkalusugan. Kailangan, kailangan, marami hong may sakit ngayon, di ba? Pero ngayon, ang pag-uusapan natin primarily ay yung mga nakakaramdam dahil sa paglamig na rin siguro ng panahon. <laughs> Di ba, simula na ang uh, ito, paglamig-lamig eh. May mga habagat pa tayong nararanasan, bagyo-bagyo dyan. Kaya lumalamig talaga yung ating uh, panahon. So sumasakit din ang ating mga tuhod. <laughs> In other words. Kaya pag-usapan po natin, makakasama ho natin ngayon, uh, syempre request nga ito, shout out ng ating mga negosyanteng masisipag. Ano daw ba ang kanilang magagawa sa kanilang knee pain? Eto na, kilalanin na natin ang ating uh, unang Pinoy M D. Alright, ha? Uh, isa po siyang uh, rheumatologist, si Doctor Ramar John Bangayan. Ang ating rheumatologist po ang makakasama ngayon. Kilalanin na natin pa siya. Ito, meron pa tayong uh, alam dito na pwede pang mabanggit eh, no? Sandali, ah. Ayun, teka. Ayan, sige na nga, papunta na tayo kay uh, Doctor John Bangayan. Bangayan pala. <laughs> O, Bangayan. Akalain mo yan. O sige, kilalanin na po natin at uh, ang ating pong uh, Pinoy M D sa Double B nagagabay po sa atin ngayong umagang ito. So, nandyan na ba siya sa linya? Alright, Doctor Bangayan, good morning po sa inyo.
The doctor is in.
Doctor Bangayan?
Morning.
Ayan, good morning. Eto na, Doc, napaka-importanteng pag-usapan. Lalong-lalo na ho ngayong umagang ito na <laughs> I'm sure may mga gumising na ang sakit, aroy, ang sakit ng aming tuhod. 'Di ba? Uh, yung mga causes po muna, may mga anong kinakal- kinalaman nung siguro yung lifestyle natin, no? Yung mga mga masisipag nating negosyanteng panay-panay ho ang lakad, uh, sa masakit nilang tuhod daw, Doc Bangayan.
Ah, yes, uh, usually, Miss Connie, kapag nagkakaroon ng pasyente ng knee pain, kadalasan, ang mga factors nito would be first, of course, pinaka-common yung injury, no? So usually we have to rule out fractures, yung mga meniscal tears, ligament tears. Ito yung mga litid na nagdudugtong sa mga buto at muscle. And sometimes, most commonly, yung mga different forms of arthritis, kagaya ng mga pwedeng degenerative. Ito yung mga nakukuha sa pagkapudpod ng cartilage, no? Pag nagkakaedad. Pwedeng inflammatory, ito yung mga kondisyon o mga autoimmune illnesses na nagdudulot ng pamamaga sa katawan. So inaatake yung mga joints kaya nagkakaroon ng arthritis. Pwedeng crystal-induced, uh, na galing sa pag-, pagtaas ng uric acid sa dugo o kaya naman pwedeng infectious. Other causes of, um, knee pain would be yung bursitis, yung nerve damage, o kaya naman bukol o cancer.
Oh. Oh, yun pala. Ang dami pala talaga 'no? Hindi yung isa nga diyan yung bursitis, 'di ba? Sa hips lang ba yun? Yung parang 'di ba nagkakaroon tayo ng mga ganyang crystal, yung sinabanggit niyo crystal pain, may mga gano'n namumuo. So, ah, basically, Doc, ang dami pala talagang kailangan i-watch out 'no? Lalo na siguro nagsisimula yan sa ating pong pagkain, sa lifestyle, sa ehersisyo, ganyan. So, um, pagka nagganyan ho, nakumpirma natin yung particular na, ah, siguro dahilan kung bakit tayo nagkaka-knee pain, 'di ba? Yung sakit sa tuhod. Ano ho ang unang-unang dapat gawin?
Mm. Kadalasan po, kumonsulta po sa mga doktor kasi po natutukoy ang dahilan yes, natutukoy ang dahilan ng mga knee pain base sa kumpletong pagkuha ng clinical history at maayos na physical examination.
May mga test? Oo, oo. Mm.
So at depende sa maaaring dahilan ng knee pain, may mga karampatang tests para dito. So halimbawa, kapag fracture, pinapa-X-ray po natin ang pasyente.
Ayun.
O kaya naman kapag ligament tears, meniscal tears, M R I kasi po doon lang po nakikita yung litid.
I see. Mm, mm. Eto kasi, yung mga paniniwala namin, 'di ba minsan yung, ah, masakit ang tuhod, sasabihin ng lola, huwag kang masyadong kumain ng munggo. <chuckles> Isa-isahin natin 'yon, 'di ba?
Mm.
Baka naman po pwedeng dahil nga naman talaga sa pagkain. O sige, yung mga taga-Antipolo nagtatanong po, mahilig sila sa kasoy, pero sumasakit din ang kanilang mga tuhod diyan. Ito ba may kinalaman sa pagkain daw ng kasoy?
Mm. Okey, yung mga kasoy po, mani, munggo, ah, actually hindi po sila talaga nakakataas ng uric acid.
Oo, oo. Hindi naman.
So nung unang panahon kasi ina-attribute natin ang pagkain ng mga legumes sa arthritis. Pero, ah, napatunayan na yung mga vegetable sources ay hindi nakakataas ng uric acid. Ang i-take into consideration na lang natin ay yung kung paano ito niluluto. Minsan ginigisa sa bagoong, sa karne, yun po yung mataas sa uric acid, hindi po yung mga legumes.
Ah, oo. Ay, yun pala. Ay, ganun pala. So, pwede tayong magtuloy sa Munggo Fridays, ha?
Mm. Yes po, pwedeng-pwede.
<laughs> Okey. Pero yung pagkaluto depende talaga, 'no? So, yung mga sinasahog natin pala, ang ang yung nabanggit niyo yung siguro yung mataas ho sa patis, yung mga ganyan, yung mga sawsawan pati.
Yes po, ah, any form of, ah, food na galing sa, ah, seafood or red meat.
Ay, oo. Seafood, mataas. Oh, 'pag red meat din, okey. Ibig sabihin, okey, mga karne po, 'no?
Yes po.
Ayan, ah, lahat ng klase ng karne? Basta red red meat, oo.
Red meat part and then mga innards, yung mga lamang loob, mahilig po tayo diyan, yung dinakdakan, sisig.
Oo, ayan. Ayun naman talaga. Oh, so so mga iiwasan na 'yan, 'no? Para doon sa mga ano natin, sumasakit na ang tuhod.
Yes.
Hindi naman pala munggo, mani at saka yung kasoy ang dahilan.
Mm.
Ang tagal naming paniniwala yun, Doc, ha? <laughs> 'Di ba? Eh, what about yung, ah, inumin po, beer, o mga alcoholic beverages, red wine, ayan.
Yes po. Okey. Um, yes, ah, actually po yung mga beer and mga red wine, actually sila po talaga yung mataas sa, ah, uric acid. So, if ever na, ah, ito yung na-consume, yung content po kasi nito mataas sa fructose, nakakataas po siya ng purine levels which in in the end magiging uric acid. Gano'n din po ang mga sweetened beverages kasi same component po yun ng, ah, beer, yung fructose 'no? Anything na merong, ah, sweeteners, sila yung nakakataas ng uric acid kagaya ng soft drinks, mga sweetened beverages.
I see. Alright. Na- napaka-importanteng talagang alam natin eh, 'di ba? Kung ano yung mga kinakain, iniinom natin. Kasi akala natin, kain lang tayo, inom lang tayo, walang effect yun sa ating mga nararamdamang sakit sa katawan. Tulad ho ng knee pain, okay? Pero pagdating sa pagkasakit ho ng tuhod, may mga sinasabi sila, ah, nakakatulong din ng mga ehersisyo. Baka pwede hong mag-guide nyo ulit kami dyan, lalo na yung mga, hello, good morning po sa lahat ng mga umaaray na ngayon sa umaga pa lang.
Mm.
Paggising pa lang daw nila masakit na. Anong pwedeng gawin na ehersisyo?
Yes, ah, Miss Connie, especially for osteoarthritis. Ang osteoarthritis, ito yung arthritis na dulot ng pagkapudpod ng cartilage na kadalasan nakikita natin sa elderly age group. So, kapag in pain sa osteoarthritis, hindi na masyadong ginagalaw yung tuhod kaya, ah, nanghihina yung mga nakapalibot na istruktura sa joints, no? Kagaya ng muscles at tendons or litid. So, nagdudulot ito ng instability or panghihina. Kaya dapat mag-exercise para maiwasan ito. So, ang mga exercise na, na pwedeng, ah, gawin ng mga taong may osteoarthritis ay weight-bearing exercises. Yung binubuhat ang katawan, like running, jogging, or pwedeng low-impact aerobic exercises kagaya ng walking, cycling, or swimming.
Okay, nabanggit nyo low impact. Ah, kasi nga naman kung masakit, di ka rin naman po pwede yung mga high intensity na mga training, ah, ng ehersisyo, di ba?
Mm.
Sasakit ba lalo pagka pinilit?
Ah, of course po. Kaya po low impact and very vulnerable na din po kasi yung mga ma- structural, ah, yung mga structures sa surrounding the joints.
Mm.
Kaya low impact yung ginagawa natin.
Ayan, okay. Magandang at least mapaalalahanan. Pero ito ha, yung dun sa mga nakatakong, mga ating mga businesswoman na talaga hong hindi maiwasan, di ba, to look presentable, sabi nila. Kailangan talaga daw nila magsuot ng heels eh. Pero napansin nila, mas sumasakit ang kanilang tuhod. Ah, baka pwedeng gabayan ninyo. Eh kung yun ho talaga yung requirement sa trabaho nila, papaano ba nila maiibsan yung patuloy na pagsakit, no, ng, ah, kanilang mga, ah, tuhod dahil sa sapatos nila?
Mm. Ang pagsuot ng matataas na takong, ito ay nagdudulot ng knee pain. Bukod doon, nagdudulot din ito ng back pain. Sapagkat sa pagsuot nito, nililipat yung pressure na galing sa body weight doon sa tuhod o kaya sa balakang.
Hmm.
So, imagine 'pag nakasuot ka ng mataas na takong, binabalanse yung katawan na nakaarko yung likod, the more na it causes, ah, back pain. So, ang pwedeng mang nilang gawin dito ay, you know, intermittent and sometimes, um, ah, elevating the legs after yung work ay nakakatulong din po, yes.
Ah. Oh, taas-taas. Mm. Ano yun, para dumaloy yung dugo, ano? Mas okay yung pagdaloy 'pag tinataas natin yung paa.
Yes. Mm. Hmm.
Okey, pero siyempre may hindi talaga maiwasan habang nagtatrabaho kailangan pa rin nilang, ah, pilitin ang sarili nila, 'di ba, na makapag-deliver 'no, ng kanila hong, ah, work. Eh, ano bang pwede daw nilang mainom 'no, na talaga hong mabibigyan sila ng, ah, ginhawa?
Mm. Um, yung mga gamot na pwede sa usually, ah, ay mga non-steroidal anti-inflammatory drugs o kaya tinatawag natin N S A I Ds. Maraming mga klase ito 'no, na gamot. Isa ito isa isa sa mga gamot ay naproxen. Ah, kadalasan ginagamit ito lunas para sa sintomas ng arthritis kagaya ng pamamaga, kirot o pananakit. Ito ay mabisa at may mabilis na aksyon, kaya nakakapagdulot ng faster pain relief at bukod doon, ito rin ay may long-lasting effect.
Mm, pero siyempre safe ba daw 'yan, yun yung naproxen, ah, may mga comorbidities din ho kasi yung mga nagtatanong sa atin, may high blood daw sila, yung iba may diabetes.
Mm.
Safe ba yun inumin, Doc?
Mm. Base sa mga pag-aaral, ang naproxen ay ma ay mayroong mababang cardiovascular risk kad ah, risk. Kadalasan mas, ah, pinipili itong gamitin sa mga pasyenteng mayroong cardiovascular risk kapag may iniindang arthritis o knee pain. Sinasabi nga nila na among all the N S A I Ds, it is the naproxen that is less likely to harm the heart.
I see, okay. So pwede itong mabili, ah, over the counter, papaano ho ba? Ito ho ay hindi naman oo, hindi siya kumbaga kahit kunyari hindi ko alam na may sakit pala ako or history, pwede kong bilhin 'to, ganun lang?
Oo. Ah ah, I think it's an over-the-counter drug, but it is still important na mag-consult sa doktor kasi in giving non-steroidal anti-inflammatory drugs, ah, dapat we look into the clinical profile of the patient.
Oo. Of course, mm. Naman, mm.
So we look at their we look into their comorbidities, kung saan yung cause ng ng pain, lalong-lalo na yon kasi yun yung ita-target natin na gagamutin.
Mm. 'Yan. Pain, oo. Ayan. So kailangan may gabay lagi ng doktor, 'di ba, sa kahit anong gamot na iinumin. So ito po, Doc, dahil gusto namin magpagabay sa inyo, <laughs> saan ba ho namin kayo makokontak?
Oo, ang ang clinic ko po ay sa M C U Hospital, ah, every Saturday ten, ah, ten to twelve noon.
Ayan. So, Manila Central University Hospital, ang kanya pong room ay fifteen. Tama ho, Doc?
Tama po, Miss Connie.
Ayan. Alright. Maraming salamat, Doctor Bangayan, ang ating rheumatologist na na-interview ho ngayon para gabayan naman tayo tungkol pa rin po sa ating mga iniindang sakit sa ating tuhod.
Thank you.
Thank you and God bless po sa inyo, Doc, ha?
Thank you.
Samantala, ito may paalala rin, ano, nabanggit na rin mga kapuso.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.